Hello guys, so nandito pa rin kami sa Hondagua. Yan, Lopez, Quezon. So, pakita ko lang sa inyo itong kagandahan ng lawa dito, ng palaisdaan, parang palaisdaan, napakalawak. Yan, oh. At meron ditong barko na abandona na. Halos wala na mapapakinabangan. So, pasyal tayo dito. So, yun, oh. Halos na ano na siya. Mabuslot ka dyan. <laughs> Doon na. Hoy. Doon na. Sa damuhan. Diyan sa loob. <laughs> Nasi-CR. <laughs> So ayan guys, ganito kaganda dito sa Hondagua. Yan. At na ito yung sinasabi na gawaan ng harina. Yan yun. Yung malaking building na yan. So ito yung natatanaw. Ito yung natatanaw sa Gumaca, Quezon. Natatanaw ito doon. So, tingnan natin ang loob. Ah. So yun oh, wala na oh. Puro tubig ng ilalim niya, butas-butas na ang barkong ito. So ito pala ay ruro na kargahan ng mga truck o kotse siguro ng mga tumatawid sa kabila. Ewan ko kung merong tinatawiran dyan, hindi ko alam. Siguro meron. Yan. So yun, merong namamangka. Tingnan natin. Yun. So nakita ko sila kanina, kasabay ko papunta dito. Meron silang dala maliliit na hipon. Siguro pamain yun sa biwas. Manghuli sila ng isda.
So yun guys, dahil ngayon lang ako napunta dito, siyempre, bablog ko to. Hondagua. Hondagua. Yan. Yan, yung gawa ng harina. Yan. So, nakikita ko dati, kala ko power plant yan. Yan daw pala yun. Gawa pala ng harina yun. Natatanaw yan sa Gumaca, guys. So, siguro kita rin sa atin muna. Ayan, tingnan natin. Ang sarap manglakaya dito, manghuli ng mga isda o mamiwas, ganyan. Malambat. So hindi ko alam kung ano itong kulay blue na ito na nakalinya papunta doon sa kabila, doon sa kabilang ano yun. So siguro daluyan ng tubig yan. Tubig siguro ang dumadaan dyan papunta doon, papunta doon. Yan. So yun guys, kung ako taga rito lang, sipag ko siguro dito manghuli ng mga isda. Alimango sigurado meron din dito, hindi mawawalan. Ayun. So yun doon sa kabilang dulo doon. Ang layo pa oh. Ang lawak pala ng lalakbayin mo rito. Halimbawa kung nang lalakaya ka, makakarating ka doon sa kabila doon. O kaya kahit sa gitna lang meron na. So yan lang guys. Picture muna ako dito sa barko na ito. Yan, okay. So yun po, ang lawak oh. Meron pa yun doon sa kabila, doon pa. Papunta pa yun doon, yung dagat na yan. So doon ako una kanina ng video. Doon, sa kabila. So yun lang guys, maraming salamat sa inyong lahat. Yan, sa mga nanonood ng mga video ko at sa mga nagla-like. Yan.
Pag nag-comment ka dyan sa aking mga video, nag-share ka, mag-heart ng aking mga video, yan. At panood na rin po ng pa-watching na rin po ng aking mga lives, yan. So, manonood din ako ng mga video nyo, reels. Mag-comment lang kayo sa video ko. Yan, manood ng kaunti, ganyan. Malaking bagay po yun. So, magtulungan po tayo. Maraming salamat. Bye bye. Hanggang dito na lang. Thank you. Thank you for watching. Peace out.